Ambisyoso naman tong lalaki na to. Pupuntahan pa niya ako sa pinapasukan ko. Bahala nga siya. Manigas siya.
Oscar, nakausap ko kanina si Yayag ah. Totoo ba yung sinasabi niya? Na may plano kayo sa akin, kaya niyo ako nililigawan?
Oo, Mariel. Totoo yung sinasabi ni Yayag. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko naman gagawin sa'yo yun. Di ba nga, nung sinabi ko sa'yo nung nakakaraan, na nung nalaman ko yung pagkatao mo, mas lalo kita nagustuhan. Tsaka di ba kahapon, umalis si Yayag, nagkasama kami ng loob. Pero wala na akong pakiron. Kahit masira pagiging kaibigan namin, basta mapatunayan ko lang sa'yo na seryoso ako.
Ah, ganun ba? Sige, naniniwala naman ako sa sinasabi mo eh. Ganyan din yung sinabi sa akin ni Yayag kanina. At bukas na bukas, sasabihin ko sa inyo kung sino yung pwede manligaw sa akin.
Sige Mariel, aasahan ko yan bukas ah. Paano? Diyan ka na. May pupuntahan ba kasi ako eh.
Naguguluhan ako eh kung sino yung pipiliin ko sa kanilang dalawa. Pero pag-iisipan ko ngayon kung sino yung karapat-dapat na manligaw sa akin.
O Shane, magandang araw sa'yo. Papasok ka ba?
Ano naman maganda sa araw? Eh, nakita na naman kita. Obvious naman pati napapasok ako eh. Gawat nakapantrabaho ako. Tsaka, bakit ka ba sumusunod sa akin?
Wala lang. Masama bang sumunod sa'yo?
Oo, masama. Baka mamaya, kung ano naman gawin mo sa akin.
Di ba nga Shane, sinabi ko na sa'yo kahapon na nag-usap na kami ni Iver. At sinabi niya sa akin na huwag na kita pag-initan.
Pwede ba? Huwag mo na akong sundan. Para ka naman bata eh. Ang hirap mong pagsabihan.
Di na. Ihatid na lang kita kahit sa may kantuhan. Tsaka na lang kita iwanan pag nandun ka na.
Oh, andito na tayo sa kantuan. Malis ka na! Ginagaya mo pa yung kulay ng suot ko.
Ikaw naman, nagkataon lang na ganitong kulay ang damit na suot ko eh. Hindi mong ginagaya kita. Sige na nga. Sungit-sungit mo.
O Shane, tara na. Pero ba't nakasimangot siyang mukha mo?
Paano ba naman di sisimangot yung mukha ko? Sa dami-dami kong makikita, si Apong pa. Sinundan pa niya ako.
May ginawa ba siya sa'yong di maganda?
Wala naman, Mariel, pero naiinis talaga ako sa kanya.
Siya nga pala, Shane. Kahapon, nakausap ko si Yayag, tsaka si Oscar. Kaya pala nila ako liligawan. May plano sila. Paglaruan lang ako.
Ano? Paglalaruan ka nila. Pero tara na, baka mamaya malit pa tayo. Pagalitan pa tayo ng boss natin. Mariel, di ba sabi ko naman kasi sa'yo, gagawang ka lang ng kalokohan ng dalawang yon. At pareha sila ng ugali ni Apong. At alam mo ba, ang naibang ugali lang sa kanilang apat, si Iver.
Eh di ba, Shane, nung nasa coffee shop sila, biglang umalis si Yayag. Nagkasamaan daw sila ng loob nang dahil sa akin. Tsaka yung plano nila, di na raw nila gagawin sa akin. At seryoso na raw sila.
Basta Mariel, wala akong tiwala dun sa dalawang yun.
Uy, Yayag, buti nakita kita. Mamaya, pag uwi namin, sasabihin ko na kung sino pwede manligaw sa akin. Pero kailangan, nakarap si Oscar.
Ah, ganun ba, Mariel? Sige, antayin na lang kita mamaya.
Apong, nababahala talaga ako. Kanina pa natin di nakita si Yayag.
Kaya nga eh, hindi naman dati siyang ganun. Pag sumama ang loob niya, kinabukasan, kasamaan natin siya agad.
Iver, Pong, huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko si Yayag para mabuo ulit tayo.
Apong, Oscar, si Shane tsaka si Mariel, oh. Tara, lapitan natin.
Tara.
Shane, Mariel, magandang araw sa inyo. Gusto nyo, ihatid na namin kayo, kahit hanggang sakayan lang.
Iver, magandang araw din sa'yo. Wag na, okay lang. Kaya naman namin eh.
Oscar, mamaya pag uwi namin, sasabihin ko na kung sino pwede manligaw sa inyo. Nakita ko rin kanina si Yayag. Nasabi ko na rin yung tungkol dyan. Mas maganda kasi pag nakaharap kayong dalawa.
O paano, tara na, late na rin tayo eh.
Mariel, teka nga lang. Naguguluhan ako sa'yo eh. Ano yung sinabi mo kay Yayag at saka kay Oscar na kung sinong pwede manligaw sa'yo?
O Shane, di ko kasi naikwento sa'yo eh. Nasasabihin ko na sa kanilang dalawa kung sino yung pwede manligaw sa akin.
Ah, basta. Bahala ka nga. Di na kita pipigilan.
O siya, tara na Shane. Basta samahan mo ako mamaya ha.
Sige.
Ay, Ber, nakasalubong ko kanina si Shane. Nakausap ko siya. Akala niya, may gagawin na naman ako sa kanya masama. Kaya sabi ko, nakausap na kita.
Bong, salamat ah. At nakinig ka sa akin. Yayag, saglit lang. Kung ano man yung naging problema, pag-usapan natin to.
Sige, Iber. Pag-usapan natin kung anong problema. Pero Oscar, sasabihin niya pala ako sa'yo. Kanina, nakita ko si Mariel. At ang sabi niya sa akin, pag uwi daw niya, sasabihin na daw niya sino pwede maligaw sa ating dalawa.
Yayag, sinabi na ni Mariel yan kanina kay Oscar. Nakasalubong namin siya kanina. At ang sabi niya, mamayang pag-uwi niya, sasabihin na daw niya kung sino daw pwede maligaw sa inyong dalawa. At dapat to, nakaharap kayo doon.
Oscar, Yayag, kung ano man maging desisyon ni Mariel, sana naman matanggap ng isa sa inyo. At igalang nyo. At sana, wala na samaan ng loob sa ating apat ah.
O Apong, pumapayag ako sa gusto mo mangyari. Yayag, kung di man ako ang piliin ni Mariel, okay lang sa akin. Ikaw ba, Yayag? Sumasang-ayon ka ba sa gusto mangyari niya, Apong?
Oo naman, Oscar. Sumasang-ayon ako.
Oh, yun naman pala eh. Sumasang-ayon naman pala to si Yayag. O paano? Tara na. At mamaya, punta na si Mariel.
Tara.
Yayag, sumama ka na sa amin ah.
Tara.
Tara. Talaga kayong dalawa. Sa isang babae, magkakasama pa kayo ng loob.
Mariel, nakakapagod no?
Pero Oscar, Yayag, ito na.
Ang dami kasi nating customer kanina eh.
Dumating na sila. Katulad na pag-usapan ko kanina, kung sino man piliin ni Mariel na pwede maligaw sa kanya, tanggapin na ng isa sa inyo ah.
Mariel, ayun yung apat oh.
Mariel, katulad ng sinabi mo kanina, nandito na kaming dalawa ni Oscar. At handa na kami malaman sino pwede maligaw sa'yo.
Kaya nga, Mariel, tatanggapin ng isa sa amin kung ano man magiging desisyon mo at kung sino pipiliin mo sa amin.
Mariel, sabihin mo na sa kanila kung sino yung karapat dapat na maligaw sa'yo.
Yayag, simula nung nalaman kong paglalaruan niyo lang ako, nasaktan talaga ako ng sobra. At ikaw naman, Oscar, kung talagang seryoso ka sa akin, hindi ka papayag sa ganong kondisyon nyo. Aminin ko na rin sa inyo, isa sa inyo, nagugustuhan ko. At ikaw yun, Oscar.
Talaga ba, Mariel? Ako ang pinipili mo na manligaw sa'yo. Mariel, huwag kang mag-alala. Hindi hindi kita lolokohin. Papatunayan ko sa'yo kung gaano kita kamahal.
Sige na, maiwan na namin kayo. Uwi na kami.
Sige, Mariel, ingat kayo.
Ano, Yayag? Narinig mo naman yung sinabi ng Mariel kanina. Na si Oscar ang pinapayagan niya, maligaw sa kanya.
Katulad na napag-usapan natin kaganina, kung sinong piliin ng isa, tanggapin na lang isa sa inyo.
Kaya ano pa bang magagawa ko? Oscar ang pinili eh. Pero Oscar, sa oras na malaman ko na niloko mo si Mariel, ako makakalaban mo.
Huwag kang mag-alala, Yayag. Hindi hindi ko siya lolokohin.
Tama na yan. O paano? Tara na.
Tara.
Tol, grabe yung pinuntahan natin kagabi ano. Yung bagong open na bar. Napakaraming promong alak. Papalik uli ako doon, tol.
Oo, tol. Enjoy na enjoy talaga ako. Ang daming promo. Bukod sa promo, ang daming babae.
Kaya niya, pwede naman kami magkwentuhan sa tabi. Diyan pa sa gitna.
Tumigil nga kayong apat. Lalo na ikaw, Apong. Pwede mo nang sabihin ng maayos. Sinisigaw mo pa. Huwag mo nang bastusin yung kasama ko.
Aba mga Allen, baka nakakalimutan mo. Kilala kami rito. Dito sa lugar natin.
Ah, ganun ba? O sige, pasensya na kayo ah, kung nakaharang man ako dito. Pero sa susunod na daan nyo, hindi na kami haharang.
Mabuti naman kung ganun. Paano? Tara na.
Kilala pala ha. Allen, mukhang kailangan trabahuin na natin sila. Pero mas unahin natin yung may tali sa ulo. Ano bang pangalan nun?
Tol, si Apong yun. Mukhang mahirapan tayo nun.
Allen, kumukupas ka na ata. Dati natin gawain yan. O paano? Tara.
Tara.